So what's up mga bro, kamusta? Pupunta ako ngayon sa bukid. Lalabas na ako ng bahay. Boss, sakto, paalis na ako.
Buti nakahabol ka rin.
Ayun, sakto-sakto dumating pa yung tubig. Saglit lang. Punta ako sa bukid ngayon eh. Buti na lang at nagkasalisi. Hindi, nagkasalisi tayo.
Ito, boss.
Thank you, thank you. Masyadong maliwanag. Pwede na siguro to, no? Tara. So, ayun mga bro, tara. Ayun. Mumotor lang ako. Wait lang ah, susi ko lang. <laughs> So, ayan mga bro, alis na kami. Ay. <laughs> Ag-hello amat ah.
Big.
Apo. Iisindi mo nga yung ilaw para makita naman siya.
Loma, aalis kami. Andito si Alex.
VLOGGER! <laughs>
Bibili daw.
So, ayan mga bro, pupunta kami sa... Di ko alam. Di ko alam saan kami dadalhin ng <laughs> sasakyan. <laughs>
Bili na.
So, aalis muna kami mga bro. Sasamahan ko lang yung kapatid ko na bibili ng paregalo.
Magkano worth ng ano nyo? Worth ng ano nyo?
500 <laughs> Yan siya oh.
500? Grabe, 500 na ngayon?
Yan siya mga bro.
Bro.
Eh, anong masasabi mo? VLOGGER na ang kapatid mo? <laughs> Anong masasabi mo at VLOGGER na si kuya mo? <laughs> Anong masasabi mo at VLOGGER na si kuya mo? Ha?
Oh.
<laughs>
Wala naman.
On the way na kami mga bro. Bye.
Hi! Hi!
VLOGGER ako eh. VLOGGER ako eh. Kain muna kami mga bro. Ano?
<laughs> Carioca.
Carioca. So ayun mga bro, umalis na kami ulit. Driving continue. So malapit na kami mga bro. Papagas lang kami saglit.
Hello.
Oh.
Nasa McDonald's.
Doon yun. <laughs>
Ito yun.
Yun yung SM yun.
Yun, SM na yun.
What?
Yun, SM na yun. Ayun, oh!
Ayun, ah.
So, nakarating na kami mga bro. Dito na kami sa SM. Mamaya na lang ulit mga bro. So, ayan. Dito na kami mga bro. <laughs> Lakad lang kami. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ano yan? Overcoming the stage fright. Nakakagigil ka? <laughs> Joke. <laughs> Maya na lang.
Pa siya, ma'am?
Oh, ano? Anong skin tone niya?
Kasi pag ano, ma'am, pag makeup, ma'am, yung mga foundation, mahirap kasing hanapan ng skin tone. Pero pag yung mga ganito, ma'am, palette, okay lang siya.
Yun.
Kasi sa mata lang naman siya, tapos dito sa mga highlight.
Ikaw, Alex.
Pag yung mga powder kasi foundation, ganyan, ma'am, mahirap din.
Kailangan kaharap mo ate.
Yes, ma'am. Dapat siya, dapat siya.
Ano, ikaw?
Para makita mo, para sa kung halimbawa mamaya dark pala yung naibigay.
Ano, Alex?
Tawaran boy. Tawaran mo. <laughs> Tawaran mo na boy. <laughs>
Ito, ma'am, maganda na siya, palette na 35 palette na siya.
Oh, ano, Alex?
Nahiya siyang tumawad ate. <laughs>
I am the one, the way your son don't need.
Yan na lang ata. Ha?
Ano? Sure ka na?
Wala na bang ibang pang ano ate, pang regalo dyan na ano?
Yung mga maliliit lang, sir. Ganito lang.
Magkano naman yan?
329.
Ah.
Pero ito kasi, sir, may ano na siya. May mirror na siya, tsaka applicator. May dito lalagay ng applicator tsaka mirror.
May brush na din yan ate.
Yes, ma'am. Meron na rin.
Ah, meron na din.
Ayun kasi, ma'am, wala pang brush to.
Ano namang brush na to, ate?
Yung foam, ma'am.
Yan na, okay na yan.
Kaya sa foundation siya, ma'am.
Maganda na yan.
Ito, ma'am, ito.
Oh, pakita mo naman daw sa vlog mo.
Ito.
Ate, follow mo siya.
Ah. <laughs>
Huh?
Hello.
Walang available. Walang available mga bro.
Come here now.
Walang turtleneck pang Dao Ming Si na damit dito sa Uniqlo.
How about this one?
No.
C-I-D.
No.
C-I-D. I see
Ha? O, tara sa department store. Oh, come here now.
Ay, babalik na naman kami sa department store mga bro. Wala dito yung gusto niya. Hi! Hi! Dulo to dulo na naman ang lalakarin mga bro.
Init na init ako.
So tara.
We'll hold it for Alex, okay?
So ayan, pabalik kami sa department store. Mga bro, dahil wala siyang napili sa Uniqlo. Sinubukan niya naman mamili eh. Pero wala talaga. Ayan siya oh. <laughs> So, ayan. Back at it again, mga bro. Ano?
Come here, baby.
Sige, pasok. Are you biting me? You're biting me. Pagod na si Ross. Pagod na, gusto na umuwi.
I want to go now. I want to eat an ice cream.
Ano? Ano ba?
I need to eat an ice cream.
Oh. Tara na, baby.
I need to eat an ice cream.
Tara. Let's go.
We forgot to eat an
A few moments later.
So, ayun na nga mga bro. Kakauwi lang namin. And wala kaming napala.
Ano lang, nakabili naman siya. Nakabili siya ng pangregalo niya, makeup. Sa damit niya naman, pang ano niya daw, pang year-end party niya daw. Ending, wala rin kami nabili. Diyos ko, ang tagal namin magpaikot-ikot doon sa Uniqlo, department store. Wala daw siya nagustuhan. Magsha-Shopee na lang daw siya. <laughs> Ay, Diyos ko, mga tao nga naman ngayon, no? So, ayun mga bro, medyo napagod kami sa kakalakad doon, pabalik-balik, and ending wala rin naman palang mapipili yung kapatid ko. Magpapahinga muna kami mga bro, papahinga muna ako, at napagod din ako mag-drive, pagod ako maglakad. <laughs> Hindi, hanggang doon na lang mga bro, papahinga muna kami. Hanggang sa muli!